So good morning mga kasaka. Maraming nagtatanong ngayon na kung bakit ano daw yung ginagamit ko na pang hoppers at saka pang stem borer. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung ano ang ginagamit ko. Ayan. Ang stem borer naman yung ating problema. Ang ginagamit ko nga pala na gamot ay itong Virtako. Ayan. So ang tamang paggamit po nito ay isang sachet sa isang sprayer or sixteen liter na tubig. So itong Virtako na to, yung paraan ng paggamit ko nito ay tunawin ko muna siya bago ko siya nilalagay sa sprayer. Kasi para ma-dissolve muna yung um, mismong gamot niya. Yan, kasi ito, uh, granular po ang ano nito, ang laman po nito. So yung para naman sa mga hoppers, ng brown plant hoppers, so ito naman ang ginagamit ko, ang chess. Yan. So sa chess po, isang sachet din po nito sa isang sprayer. So bali ang ginagawa ko dito ay uh, isa-isang sprayhan dahil meron po ako naobserbahan na mga hoppers, stem borer. So ang ginamit ko ay ito ng dalawa. Ito. Itong Virtako at saka chess. Kasi um, iba naman po yung epekto nitong Virtako, kumbaga para lang po siya sa stem borer. At ito namang chess ay para sa mga hoppers. So magkakaiba po yung active ingredients niya po. Kaya uh, pinaghalo ko naman po ito. So advisable naman na pwede itong haluin, itong dalawa na to. So, ayan, dahil gusto ko makaiwas sa mga sakit, mga diseases, ay naglagay na rin ako ng Armory. So ang Armory ay, ang paraan ng paggamit ko nito ay isang takip nito or twenty-five milliliters sa isang sprayer naman. So inahalo ko naman itong Armory dito sa insecticide. So ang Armory ay hindi naman siya copper base, kaya okay lang kapag paghaluin po yung chess, Virtako at saka Armory. So ito, ang paraan ng pag-spray ko nito ay uh, early in the morning, late in the afternoon. So mga bandang tanghali ay hindi na ako nag-i-spray. So ganito lang ginawa ko. Um, tinutunaw ko muna yung uh, gamot bago ko inilagay sa sprayer. So dahil meron ako mga empty bottles, so nilalagay ko muna siya dito. Ayan. Ilagay natin lahat, yung isang lahat ng laman sa isang sachet. Ayan. Ito nga pala ay twenty-five grams. Ayan. Itong chess. So ito siya, kung tingnan natin yung laman niya. Ayan. So kailangan natin tunawin lang po ito.
So, ayan, tunino, tinunaw natin, kunting tubig lang. So, actually, madali lang naman po itong tunawin. Ayan. Ayan. So, kapag nalagyan ko na, so ginagawa ko, sinishake-shake ko lang muna siya. Actually, hindi naman ito mahirap tunawin. Napakadali siyang tunawin, mga kasaka. So, ayan. After ma-dissolve po, so ayan. So, tsaka ko naman po siya nilalagay dito sa uh, may kunting tubig po na ating uh, sprayer. Nilagyan ko muna siya ng kunting tubig. Ito. Nilagyan ko muna siya ng kunting tubig. Ayan. Tapos, tsaka ko na nilagay yung gamot na na-dissolve natin. So, ayan. So, hindi ko muna inubos kasi may mga kunting uh, mga natira pa na hindi pa na-dissolve or natunaw. Kaya, nilagyan ko ulit siya ng tubig. Ayan. Kunting tubig lang para ma-shake ko siya sa loob. After naman po niyan, ay tsaka ko naman po nilagay itong Virtako. So, siyempre, kailangan din natin muna siyang i-dissolve dito. Ayan. Bago nga pala tayo gagawa ng mga ganitong uh, paghalo ng insecticide, pag-spray. So, siguraduhin natin yung uh, five golden rules. So, dapat kompleto yung ating P P E. Unang-una yung face mask, boots, helmet, gloves, or et cetera. Para maisiguro natin yung ating kaligtasan. Ayan. After naman po niyan, ay tsaka ko naman po nilagay itong Virtako. So, siyempre, kailangan din natin muna siyang i-dissolve dito. Ayan. Pagkatapos na tunaw, tsaka naman po natin siya ilagay dito sa lagayan. Ayan. So, may tundag. Tingnan niyo po mga kasaka. May natitira. Kaya kailangan natin i-mix muna talaga para balanse yung gamot ng ating in-spray. After thirty minutes simula nag-spray po tayo mga kasaka, ay tingnan po natin yung mga insekto na makikita natin dito. Ayan.
So itong makikita natin mga insekto ay talagang patay na po siya. Ayan. So ito, may nakita tayo. Ayan. So yan po ay green planthoppers. Ayan. So meron din tayong mga iba pang nakita na insekto. Ayan, mga green planthoppers. Ayan. So ang dami. Ayan. Patay po talaga siya. Ayan, mga brown planthoppers. Ayan. So ito ang patunay na napaka-epektibo ng gamot na ating ginamit. So subukan niyo ito mga kasaka sa mga hindi pa nakasubok. Subukan niyo po yung technique na ginamit ko or gamot na ginamit ko na napaka-epektibo. Ayan. So itong ating palay ay twenty-five days na po ito simula pong nailipat tanim. So ayan, mga brown planthoppers, mga green planthoppers, ayan. Patay po sila. So ito yung ginawa ko bago ako nagpa-spray. So kailangan may tubig po siya para walang takas po yung mga insekto kapag tayo nagpa-spray. So yun mga kasaka, kung nagustuhan nyo po yung ating video ay paki-like, share and follow na lang po sa ating video para sa susunod na video ay ma-update ko po kayo. Thank you!